Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jefferson San Agustin, shout out kay Bert Brother T V, shout out kay Jason Bona, shout out kay Benedicto, shout out kay Jeffrey, shout out kay Eric Francisco, shout out kay Rapi Bumanlag, shout out kay Paul Banzuela. Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Queen Zilong ay bumulong. Napakatapang ng babae na ito. Akala niya natatakot ako sa kanyang kakayahan. Parehas lang kami nagtataglay ng spiritual na lakas. At kung dumating ang araw na kami ay magkatapat, siguraduhin ko na irerespeto ako nito at yuyuko siya sa aking harapan. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. Nang makita ng lahat ang hindi pagpatol ni Queen Zilong sa malamig na tono na sinabi ni Gonggang kay Queen Zilong, sila ay nakahinga ng maluwag. Samantala, tuldok, sila Darryl at Lin ay napatingin din kila Gonggang at Queen Zilong. At si Lin ay nagsalita. Mukhang nagkakainitan sila, sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Miss Lin, ganyan pa sila dati pa. Ang North Mona at South Cloud ay kahit kailanman hindi na nagkasundo. Ngunit hindi naman nila hinahayaan na saktan nila ang bawat isa, lalo na ang kanilang mga imperyo. Kaya dapat masanay ka na, sabi ni Darryl habang nakangiti. Nang marinig ito ni Lin siya ay tumawa sa mahinang tono. Haha, ganun pala, tuldok. Samantala habang hinahantay ni Darryl na makapasok ang lahat ng tao sa loob ng imperyo ng Westrington, si Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay nakarating na sa comfort room na pinasukan ni Lily.
At si Sect Master Marvin ng Assassin ay nagsalita at sinabi, mukhang ito na siguro ang comfort room na tinutukoy ng mga kasundaluhan ng Westrington na pinuntahan ni Lily, sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. At ito ay kumatok sa pinto ng comfort room. Tok tok. At si Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay nagsalita. Lily, nasa loob ka pa ba? Ayos ka lang ba? Ano na ang ginagawa mo sa loob? Lily, lumabas ka na dyan. Ang seremonya ay magsisimula na. Tara na, bumalik na tayo sa taas ng stage. Sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. At sa loob ng comfort room, naririnig ang mga salita ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect sa loob. At si Lily sa oras na ito ay mabilis na naghilamos ng kanyang muka. At sinabi, saglit na lang Brother Marvin. Antayin mo na ako, lalabas na din ako, sabi ni Lily. At ito ay nagpunas ng kanyang magandang muka. At ibinalik ang kanyang maskara sa kanyang muka. At dahan-dahan nitong binuksan ang pinto ng comfort room. Nang makita ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect ang paglabas ni Lily, siya ay nagsalita at sinabi, anong nangyari sa iyo? Akala ko kung ano na ang nangyari sa iyo. Sinundo na kita dito dahil sa tagal mo bumalik, sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily siya ay sumagot, paumanhin Brother Marvin, medyo masama kasi ang aking pakiramdam ngayon. Nagpahimasmas muna ako sa loob at nagbasa ng muka. Baka sakaling bumuti ang aking pakiramdam, sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay labis na nag-aalala. At sinabi, kamusta na ang iyong pakiramdam ngayon? Patawad, hindi ko alam na masama pala ang iyong pakiramdam. Dapat pala ay hindi nakita sinama upang dumalo sa seremonya ng bagong emperor ng Westrington. Nais mo na bang bumalik sa ating lugar? Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily siya ay nagsalita at sinabi, kung maaari lang Brother Marvin, nais ko nga magpahinga muna sa ating sekta, sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin ito ay nagsalita at sinabi, kung ganon, papasamahin ko sa iyo ang kalahati ng ating kasundaluhan na kasakasama na tumungo dito sa Imperyo ng Westrington, sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, siya ay nagsalita at sinabi, wag na Brother Marvin, nais ko nang magmadali na makabalik sa ating sekta, para ako ay makapagpahinga na, sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect, siya ay sumagot, sigurado ka ba, kung iyon ang nais mo? Maaari ka nang bumalik sa ating sekta ng Assassin Sect. Ngunit mag-iingat ka, sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, siya ay nagsalita at sinabi, salamat Brother Marvin, mauna na ako sa iyo. Magkita na lang tayo sa ating lugar, sabi ni Lily. At ito ay lumipad ng mabilis at dumaan sa likod ng Imperyo ng Westrington upang walang makakita sa kanyang pag-alis.
At habang si Lily ay lumilipad papalayo sa imperyo ng Westrington, si Sect Master Marvin ay nakatingin kay Lily at bumulong. Bakit na lang naging ganon ang kanyang kinilos kanina? At bigla-bigla sumama ang kanyang pakiramdam. Sabi ni Sect Master Marvin sa kanyang sarili. At ito ay nagsalita. Kailangan ko na bilisan makabalik sa stage, baka nagsisimula na magsalita si Emperor Darryl. At ito ay naglakad ng mabilis. Sa paglalakad ni Sect Master Marvin, ito ay nakikita ng mga kasundaluhan mula sa Westrington na pinagtanungan niya kanina. At ang mga ito ay nagsalita. Sect Master ng Assassin Sect, nakita mo ba ang iyong kasama sa comfort room? Sabi ng mga kasundaluhan. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, ito ay tumigil saglit at sinabi, salamat sa inyo ngunit ang aking kasakasama kanina ay baka bumalik na sa aming sekta. Hindi ko siya nakita roon. Masama kasi ang kanyang pakiramdam kanina pa. Kaya siguro nagpasya na lang ito bumalik na sa aming lugar. At maiwan ko na kayo. Sabi ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect at siya ay naglakad na patungo sa stage. At dahan-dahan umakyat at bumalik sa kanyang kinauupuan. At sa pag-alis ni Lily sa imperyo ng Westrington, ito ay nagpatuloy sa paglipad. At sa kanyang paglipad ito ay nagtanggal na ng kanyang maskara. At si Lily ay nagpasya tumigil sa isang lugar na nasasakupan ng Westrington upang makapag-isip. At dahan-dahan itong bumaba sa pagkakalipad at nagpasya si Lily na maglakad-lakad muna. At sa kabilang banda, ang balita ay patuloy pa rin kumakalat sa buong mundo ng mga tao. At sa lugar na nasasakupan ng Westrington, may sampung kalalakihan ang naglalakad. Ang sampu na kalalakihan na ito ay mga tulisan. Nabalitaan nila na ang Westrington ay nagsasagawa ngayon ng seremonya para sa bagong emperor at bago imperyo nito. At ang mga tulisan na ito ay sinamantala ang araw na ito. Ang mga tulisan ay naglalakad at maya-maya, nakakita sila ng isang magarbong bahay sa hindi kalayuan. At ang isang tulisan ay nagsalita. Tignan niyo ang magarbong bahay na iyon sa hindi kalayuan. Ay mukhang walang tao. At nakakatiyak ako na ang nakatira sa magarbong bahay na iyon ay dumalo sa seremonya na ginaganap ngayon sa bagong imperyo ng Westrington. Sa tingin niyo, bakit kaya biglang nagpalit sila ng bagong emperor? Ano kaya ang nangyari sa dati nilang emperor na si Emperor Dwayne? At kasabay pa nito ang pagpalit din nila ng bagong imperyo na ang kinaroroonan nito ay sa boundary ng North Mona at Westrington. Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ng ibang tulisan sila ay nagsalita at sinabi, huwag mo na isipin pa si Emperor Dwayne. Mabuti nga sa kanya na siya ay pinalitan na. Dahil sa mahigpit nitong pamumuno, ang kanyang mga kasundaluhan ay masyadong mahigpit din sa pagbabantay sa kanilang mga nasasakupan. At dahil doon masyado tayong nahihirapan gumalaw. At ang ating kita ay masyadong lumiit kaya dapat lang kay Emperor Dwayne na palitan na.
At ngayon, dahil sa bagong emperor at sa sinagawa nitong seremonya, ang mga tao ngayon sa bawat nasasakupan ng Westrington ay masyadong abala. At ang mga ito ay dumalo sa seremonya na ginaganap ngayon sa bagong imperyo nila. At dahil doon ang mga kabahayan ay walang tao ngayon. Tulad ng magarbong bahay na ating nakikita. Nakakatiyak ako na madaming kapaki-pakinabang na gamit sa loob ng magarbong bahay na iyan. Magmadali kayo, tayo nang magtungo sa magarbong bahay na iyon. Sabi ng isang tulisan. At maya-maya nang makarating na sila sa magarbong bahay. Ang isang tulisan ay nagsalita. Napakalaki at napakaganda ng bahay na ito. Nakakatiyak ako na malaki-laki ang kikitain natin ngayon. Magmadali kayo. Atin nang pasukin ang bahay na ito. At kunin natin lahat ng mga gamit sa loob na pwede natin maibenta. Sabi ng isang tulisan. At ang siyam na tulisan ay mabilis na tumugon. Tayo na. At ang sampung tulisan ay mabilis na nagsipag-akyatan sa gate ng magarbong bahay na ito. At sa hindi kalayuan, habang naglalakad si Lily, nakita niya ang sampung kalalakihan na nagmamadali na umaakyat sa gate ng magarbong bahay na kanyang nakikita. At mabilis itong lumapit at nagtago sa puno. At si Lily ay napabulong. Mukhang ang mga kalalakihan na ito ay hindi nakatira sa magarbong bahay na ito. At tingin ko sa sampung kalalakihan na pumasok sa magarbong bahay na ito ay mga tulisan. Tuldok, dapat ko ba silang pigilan? Ang sampung kalalakihan na tulisan ay nagtataglay ng spiritual ang bawat isa. At ang mga spiritual nito ay hindi rin basta-basta. Lalo na yung isang huling umakyat sa gate at pumasok sa magarbong bahay na ito. Ngunit hindi ko naman pwede pabayaan na gumawa ng hindi maganda ang mga tulisan na ito. Tulad ng pagkuha nila sa mga mahahalagang gamit na nasa loob ng magarbong bahay na ito. Sabi ni Lily, at kung papasok ako para pigilan ang mga ito, at magkaroon ng labanan, ang magarbong bahay na ito ay maaaring masira. Sayang naman ang ganda ng bahay na ito, kung masisira lamang dahil sa mga tulisan na ito. Mas maigi pang antayin ko na lang sila lumabas. At sa kanilang paglabas, doon ko sila pipigilan upang mabawi ang mga mahahalagang bagay na makukuha nila sa loob. Sabi ni Lily. At si Lily ay nag pasya ng mag-antay na lamang sa paglabas ulit ng mga tulisan na pumasok sa loob ng magarbong bahay na nasa lugar ng nasasakupan ng Westrington. Samantala sa loob ng magarbong bahay, ang sampung tulisan ay sobrang saya sa kanilang nakikita at ang isang tulisan ay nagsabi. Sabi ko na sa bahay pa lang na ito ay malaki na ang malilikom natin na salapi. Salamat sa bagong emperor ng Westrington. Kung hindi dahil sa kanyang isinagawang seremonya ay hindi mapapadali ang pagpasok natin sa bahay na ito. At pagkuha sa mga mahahalaga bagay na sa loob ng magarbong bahay na ito. Sabi ng isang tulisan. Nang marinig ito ng siyam na tulisan sila ay nagsitawanan.
Ha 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 ha. At kinuha ng mga tulisan ang mga mamahaling gamit sa loob ng magarbong bahay.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!